May masarap.
Oh, ay laki! Lapad! Wow! Bah!
Mm.
Grabe po! Malapad! Gamukha! Ah.
Oo.
Di kasya.
Kasya yan.
Grabe po kalakas ng ulan. Nagising po ako at grabe ang ulan. Pakalakas po. Maigi naman po at madidilig po ang mga halaman. Ayan, good morning po. Si Bossing po ay namamandaw ngayon ng mga bubo. Ako po ay hindi sumama at umuulan. Ay wala po akong dalang payong. Gawa ng kahapon po ay sobra ang init. Itong mga nakaraang araw ay talaga naman pong summer na summer na. Napakainit po. Hindi ko po akalain na bigla pong uulan. Kagabi, nagising po ako mga alauna. Grabe po ang ulan. Ibinubuhos talaga. Thank you, Lord. Nadilig po ang mga halaman. Bayo na po si Bossing ah. Kakaunti naman po yung mga bubo na ipinain po niya. Si Bossing daw po yung nakahuli ng malaking alimango. Patingin nga, Bossing! Oh, lakihan eh. Mataba! Payat daw po. Aalpasan po niya. Malaki pa naman po. Ayan po, ito po yung mga nahuli po ni Bossing na alimango. Ayan. Ito po ay matataba. Ah. Yung pong payat ay inalpasan na ni Bossing. Pwede pa po ah. Ito pong isa ay dalawa po ang huli. Dalawang alimango. Si Bossing po ay nakasirok ng kitang. Isdang kitang.
Ano ka ng tubig? Iya.
Tingin nga, Bossing. Ito po yung isdang nahuli po ni Bossing. Wow, sarap na ito, Bossing. Sarap isigang. Alam mo, Bossing, kagabi malakas ang ulan.
Oh.
Parang ikahimbing lang ang tulog ay.
Tatlong beses bumugso ang ulan ay.
Ah.
Oo, hindi ko tulog, hindi mo alam.
<laughs> Ako'y nagising. Isa kayo, aba, grabe ang ulan, napakalakas.
Tatlong beses ang bugso ng ulan ay. Ako bumangon, pati inaayos ko yung isa ay.
Ako'y,
Yung dalawa.
ah, ako'y bumangon ay, ako'y nagising alas, parang alauna iyon. Sabi, aba, grabe kalakas ang ulan. Patigil na ano ako'y magising ay. Lagi naman po't umulan. Sa ibang lugar po hindi umuulan. Grabe daw po ang init.
Apa na yun nung isang gabi daw ay lumindol nung umaga.
Ano?
Lumindol.
Ah, nung isang gabi.
Oo, madaling araw, alas kwatro daw, sabi ni Tita na.
Hindi ko yun naramdaman.
Ay, hindi ko, ay, naramdaman ko dito, ay kaya lang, hindi ko pinansin at sabi ko, ah,
Tulog ka.
ay, hindi, kala ko, eh, sabi ko, baka gawa lang ng pusa.
Kami po ni Bossing ngayon ay magpapacheck up. Kami po ay nagfasting kagabi, kahapon.
Ito na yung mga alaga ko, ah. Naulan pa naman, pagpapakain. Maya-maya. At kailangan gagapusin.
Yung pong mga alaga ni Bossing ay kanina pa siyapan ng siyapan at nagugutom na Bossing. Parang mabilis lang silang lumakihan eh.
Uy, quinse, ang natira, ilit.
Bakit?
Kinain ng kuwan. Ng ibon. Ng uwak. Uy, quinse.
Eh, ilan ang natira?
May lima. Ay, eh, ang hirap ng kwan ito.
Kinalawang na.
Hindi ba sakit pati ano, may kailangan ka kalimango.
Kailan?
Yan, minsan. Oo, sugat. Ah, pati lahat ng mga daliri ko masasakit.
Bakit?
Ay, dito Manila.
Nakakagat ng alimango?
Hindi po sa ganun.
Pero mataba naman eh.
Oo.
Si Bossing pinakahuli ng malaki. Lalaki yung nahuli mo kanina. Kaso lang po ay payat.
Wala pa sangkot payat.
Inalpasan po ni Bossing. Bakla ito.
Babae. Pula eh, babae. May piga.
Sino kayo itong tuwa sa birthday mo? Yung dalawa ay puno doon ng piga.
Ayan po, bali, nagpapakain muna po si Bossing ng mga manok. Yung pong iba dito na niya pinakain sa loob at umuulan po.
At ano ba'y dadalwa? Katitigisan na.
<laughs> Nakahuli po ulit si Bossing ng isa pang isda. Ano man yan?
Diyan.
Midyad. Yung po kanina ay kitang. Ngayon naman po ay midyad. Dapat ikaw eh. Hmm. Ah, tama. Tig-isa ka na ng ulam.
Di ba ka na doon at ako dito na.
<laughs> Ito po yung nahuli ni Bossing na isda. Mamaya po ay lulutuin ko ito. Lalagyan ko po ng gulay. At ulam po namin ni Bossing. Bossing, kata na! Kata magpa... Ah! Nakahuli ka na naman! <laughs> Kami po ni Bossing ay magpapacheck up. Oh, laki na yan, Bossing!
May masarap.
Oh, ay laki! Lapad! Wow! Ba?
Mm.
Da, grabe po. Malapad. Gamukha. Ah.
Oo.
Oh, siya nga, honey. Nga. Di ka siya.
Kasya yan.
Baka lumundag pa, Bossing, sa tubig. Pasok mo na. Pasok mo na, Bossing. Aba.
Mm. Eh, kakadlo pa ako dito. Hindi, hindi nasabang.
Kami po'y pauwi na. Si Bossing po'y naninirok pa ng isda.
Wala.
Aba! Nakahuli. <laughs> Ano isda naman iyan?
Uh, manabon. Ano sa maliit pa.
Manabong. Ah, parang maliit. Talpasan mo na. Ganun lang yung ginawa mo doon. Try mo nga uli, Bossing, doon. Baka mayroon uli.
Wala, ano pa.
Ah, wala na.
Tabugaw na yung isang kadlula.
Ah, natabugawhan eh. Pero madami sila. Dapat pala ang ipinagganayon mo ay yung malaki. Para marami ka dising nakadlo.
Oh.
Aba! Lagay mo dito.
Tambong, manabong.
Tambong naman po nahuli ni Bossing.
Saka yung manabong.
Saka manabong. Wow.
Okay.
Sige, nandun ah.
Dadali natin ito.
Aba, oo naman. Mamaya pagdating natin, lulutuin ko ulam nata.
Apat pala yun.
Sariwang-sariwa. Apat.
Mm.
Apat na piraso po yung nahuli ni Bossing.
Dalawang manabon at saka isang tam, dalawang tambong.
Mm.
Oh.
Malalaki na pala ang midyad doon, Bossing, honey.
Hmm, tara.
Ano, tara na.
Para ko natin ito.
Saan mo lalagay? Diyan na lang. Tara. Takloban mo, Bossing, iyan ang kuwan. Kami po ni Bossing ay pauwi na at kami pabayan pa nga. Ayan guys, at pabalik na nga po kami sa bahay. Wala akong payong, umuulan po. Di ko akalain na uulan, gawa ng summer nga po ay. Pero pagdating naman po sa bahay, kami maliligo na po ni Bossing. Thank you Lord sa blessing. Ito pong ulan ay blessing dahil sa panahon po ngayon, sa ibang lugar ay matindi po ang init. Ay dito sa amin ay umulan. O, mauna ka, teka, wait. Ngayon po umaambon pa rin. Umuulan pa rin po. Dito po kami sa may labasan na. Halata mong malakas po ang ulan at uha, danaw. Hinuhugasan ni Bossing yung kanyang motor. Tara na! Ayan po kami pabayan na ni Bossing at kami po ay magpapacheck up. Bossing, oh, ang sombrero mo. Bago.
Ano ko ba may puti po? Patitigis ang puti.
Nakatabi. Yan na lang muna. Ayan po, bali na dito na kami ni Bossing sa Northern Quezon Laboratory and Diagnostic Center. Medical Laboratory. Tara, pasok sa loob.
Reklamo ng Comelec hinggil sa pamili ng boto at paggamit ng pondo ng pamahalaan sa kampanya.
Kami po ni Bossing ay nakapagpalista na.
Sabi niya,
Si Bossing po ngayon ay nasa x-ray room.
ano meron? Baka
Next ray na po siya.
sa Commonwealth?
Ayan po, bali, tapos na po kami ni Bossing kuha ng dugo. Patingnan. Masakit.
Tanggalin ko na.
Hindi yan eh. Tatanggalin mo na. Kami po ay palis na. After lunch pa po pwedeng makuha yung result. Babalikan na lang po namin ni Bossing. Ayan, bali kami po ni Bossing ay nandito na ulit sa bahay. At yung result po ng mga ginawa po sa aming laboratory, saka po yung x-ray at saka po yung E C G ay mamayang tanghali po namin makukuha. At si Bossing na lang po kukuha na yun. Babalikan na lang po niya. Yan at bali, ito na po yung isda na nakadlo po ni Bossing kanina bago po kami umalis po sa fish pond. Yan, ito po ay nalinisan na. Tinanggalan na po ng bituka at hasang. Ayan, grabe po kalaki itong isa ah. Halos kasing lapad po ng aking mukha. Ito pong isa. Malaki po. Masarap po itong isda. Ito po ay malinamnam. Ito po ay kitang. Ayan po, bali ito po ay aking isisig ang nagpapakulo na po ako ng tubig. At ito po yung mga gulay na ilalagay natin. Okra, mustasa, at ito na nga po yung isda. Ayan, bali kumukulo na po itong ating tubig na may mga rekado na po iyan. May luya, kamatis, sili, may asin na po. Lalagay po natin itong ating mga okra. Ilalagay na rin po natin itong isda para kasabay na rin pong naluluto ng okra.
A few moments later.
Ayan po at kuluan na itong ating niluluto. Lalagay na po natin itong mga mustasa. Ito naman po ay nahugasan ko na pong maigi. Ayan, mamaya lang po yung luto na. Lalanduin lang po natin itong mustasa at ito po'y luto na. Ayan, bali luto na po at nakahayin na. Ito po ay pipigaan natin ng kalamansi. Ito pong katas ng kalamansi ang pinakangasip po niya. Ayan po. Ito naman pong isa ay ibibigay ko po kay Adjaw. Oh, sinigang.
Ah, salamat. Naroon na pala si Natiyuhan eh.
Welcome. Ah.
Sa ano, magkasama yung dalawa ni Andres eh. Nag nakatayo.
<laughs> Ah.
Salamat ate ha.
Kakain na po kami sa ngalan ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa lahat po ng mga biyaya na ipinagkakaloob po niyo sa amin sa araw-araw. Basbasan mo po ang mga pagkain na nasa harapan namin ngayon na magsisilbing kalakasan po ng aming katawan. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kain na po tayo.
Kain na po tayo.
Sariwang sariwa. Naalala ko tuloy si Teo. <laughs> Paborito na yun ng mga sabaw. Ah. Hmm. Ahonin ko na Bossing yan ah.
Mm. Go.
Sa iyo yung isa. Mm. Oh, grabe. Oh, <laughs> halos masakop yung aking pinggan. Hati tayo. Hati po kami dito ni Bossing. Kay Bossing yung may parting ulo. Ikaw ang maghati at talaga namang... Oh, laki.
Ang sarap.
Malinamnam na.
Mm.
May lagayan ka diyan ng tinik. Hmm, sarap. Sakto lang ang ano ng okra ni. Sakto lang po yung okra, hindi pa masyadong hindi gango, hindi matigas. Kain po. Tikman ko na nga itong isda. Grabe yun eh, may mga kasamahan pa kaya ito Bossing doon, ganito kalalaki. Baka honey. Hmm.
Hindi ko masarap.
Malinamnam. Masarap. Malinamnam po. O Bossing, gusto mo sipsipin tong ano ah, gilid.
Mm.
Bossing ko yung magaling magsisipsip at yan po yung hindi na
Huwag lang yung gilid ng pinggan at mahirap sa Pinoy.
hindi po yan natitinik.
Kami po'y walang mga bahay ngayon. Ang kasama po namin nasa Tagaytay.
Kami lang pong dalawa ni Bossing.
Bossing latte masarap.
Hmm?
Latte bagong ani. Pati, sin- pati bigas.
Mm. Siya nga eh.
Ang taksabaw.